Hello, hello sa inyong tanan. Good evening, good evening. So, na-rest back ang three three nine mga ma'am sir. Ay, ay, ay. So, dirita. Mm-hmm. So, palihog og check ha. So, wala naka-check sa itong main vlog, ma'am sir. Check lang ko palihog. So, basin, ah, ah, dili jud basin. Kay dito ra nato, no, ma'am sir, ang ato ang guide. Padayon lang nato to. Waiting for akong ihatag karon or waiting kong be, ma'am sir, ha? Dili chabi, dito ra bito. Chabi, chabi. Check og lang to sa itong main vlog, ma'am sir, ha? And then, syempre, ay alam mo kalimot. Pagsubay sa guide ni first vlog. So, naghatag po siya guide niya, ma'am sir. So, sayang yung six six three. Kay gipahatag niya sa S T L, ma'am sir, no? So, sa lusot, uh, nilusot sa three D, ma'am sir. So, mag-discuss unta, uh, usa ta, no? Di ba nag six six three ka ganiha, ma'am sir? Di ba nakagawas ang six three nine? Okay, nakagawas ang six three nine, ma'am sir. Nag six six three ka ganiha. Niresback ang three three nine. Nagawas na po ang partner niya, ana nga three nine nine. So, possible, okay. So, mo six nine ta. Okay? Pwede ito mo six nine. Kung mo geto ta sa three nine, so nami possible diri three nine ha, igeto niyo three nine man sir. So, five three nine nakagawas na sa S T L. Basin nga na mo bit-bit, musubay siya sa three D man sir. Okay, ang five three nine. O di ba ka, mo back si four three nine. Okay, mo back siya balik. Okay, o di ba ka ha, si six three nine. Di ba, nagawas mo six six three gud gaganiha man sir. So, basin, ah, uh, mubalik na siya, pwede mo sir. Okay, so ang wala din ha, so possible na to si nine six. Okay, so bet mo double gyapon na niya man sir, double pa mo sir. Bitbiton ganin ninyo ang double ana nga usa. Ang partner ana man sir kay dal-ad yun ninyo. Kay ta kabalo basin ang iyahang partner mo nooy molusot mo sir. Psst. So if ever gusto mo mo try mo sir, double pair na to dito, pwede ra jud kay inyo tryuan. Since nga nag three three man, so pwede nyo bitbiton ang three three and then meron niyo eight eight ha. Kung mo try mo. So bitbiton niya si six six ug nine nine, so kamo na. So ibet na nako kani, murag si six six siguro no. Di ba ka si nine nine. Pero sa guide na to, based sa three three nine, si three three man jud no, na jud try nga three three. Okay man sir, wala siya ha. Kung bet niyo back si six three nine, pwede kayo. Kay three three man jud oh. Kung mo ko ano, three three ang tarayo diri man sir no. Nagpakita three three.
So basin si nine na sad. Kay sa dirita. So based sa tong box guide mo sir, check niyo ang main vlog palihog ha. And syempre ang guide ni first vlog, ay makalimot. So based sa tong box guide nato plastada nga three three nine one sir, kay nakagawas naman ning three three eight no. three eight three. Kagahapon man nato to no, kagahapon. So nara yung partner ha, three eight eight. So basin nga nang witbita na niya. May plastada nga four three six, nakagawas na ang uh, six six three kay ganiya no. So possible basi mo three six mo sir, mobalik siya kaganiya nga guide or pattern mo sir. So pwede kani four three six geto sa three six mo sir. Okay, seven five nine. So wala pa ni seven five nine. Wala pa ni siya. So if ever ganahan gyud po mag three three mo sir, so three three din ha. So take, take note sa three nine four, nakagawa si three nine. Si three four o si four nine wala pa, ha? So pwede mo din ha mag four three three mo sir. Copy? four three three. Ayaw doy. Diri, ayaw ba? Ayaw ba? Bunalan ti karon doy dili ha. Puyo diha. Copy mo sir? So namoy guide din na ha. So base naman sir, pwede gapon mo mag sama sa inyo sa four three wala pa no. Pwede mo mag three four seven, pwede ba ka kani eight three five, nag three eight three gahapon, eight six nine. Copy mo sir? So base na mo sir kay ang double na to diha three three ug eight eight raman, di ba? Agay. Giwala na nakong nine nine. So waiting for nato din ha. Gusto mo S K, S K na to din ha kay usara, aduha. four five six, basin mo kaltog S K, and then seven five six. So wala ko naghatag og S K ra ba sa kuan. Sa main na to answer. So if ever ganahan mo mo S K, so base na to sa tong guide din na no. Ate four five six o seven five six mo answer. So bet na ko din na answer. If ever ako kanita. Okay? Wala lang, basin ganahan mo mo S K. So ang double na to katong sa main vlog palihog mo sir. Check lang main vlog ha. So waiting for na to din ha. So ako gipahabol ka gani man sir no, five P M. Waiting for to. So main vlog ha. Waiting for na to man sir kay si nine six six nine. Nami pamaris sa nine six six nine man sir, parisin niyo ang ato ang nine six six nine. Based sa itong guide rin natin plus na nga eight six nine. Ha? eight six nine. So if ever ganahan mo mo double man sir, kung basin mo pattern ra, di ba? six six, ah, six six three man no, and then si three three nine. So possible si three nine ug mo double. So syempre pwede mo mo double ana no. six nine na no, di ba ka si nine ah, ah si six nine six. Okay nga naman, di ba six six three man, then three three nine. So, syempre na may six to. And then na na may three nine. Then possible na sa si mo pares na sa si nine ug six. So ang ganahan mo mo double ana niya. Copy mo sir. Mo try mo syempre nagpakita try din na three three. Syempre umudungag na sa six, oh, na six six dire. Di ba? Pwede kayo mo six dire nga naman. Na may nine. Di ba? six and nine. So inyo yung i-times to six six nine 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 six. So basin. So gather niya to ha.
So bet mag double niya, double lang, single number lang ako ah. C one nine six ta mga sir. Okay, target rumble palihog ha, waiting kombi na to na. Okay? Sa palihog kog share mo sir, makalimot pag share din ha palihog mo sir. So kung dili niyo bet akong pamares na sa nine nine six six nine na to, kay missing man akong gipares mo sir. So nami kay diri ha six nine all. Nami pasada eight six nine, pwede niyo back si three six nine. Copy? Kani five six nine wala. Pagawas ning six three nine mo sir, natay nine six six nine five nine six akong gihatag. So basin sipyat kog pamares mo sir. Copy? So no, if ever ganahan mo. So based sa tong guide din ha, so makakuha tag eight six nine, three six nine rest back, five six nine. So mora na tulo. Pero nine six all man ta, namit pamares na pares niyo. Pwede gani mo mag zero nine six. Okay, one lang ako ah. So two nine six pwede. seven nine six pwede. Copy mo sir? So sa tan-aw niyo pamares na pares niyo. So sa missing mo sir four nine six na didto. Kaya ang missing kay kung ako masayop one four six and nine. Okay? So nine nine six oh. Okay? Atong niaging adlaw murag gipahabol nako kani one four six. So napakita ra ba na siya sa akong guide. So ako ni pick up sa missing ra ba karon. Gi-discuss ko na kaganiha, di ba? five P M pahabol na to, ingon ko ang missing nasa guide sa six six three. So possible mo siya sa missing. So wala man sa isa yang gikuha no. Possible if ever mo subay sa nine P M kay double ra man gyapon, pwede kaayo. Kung ganahan mo mo bitbitan na mo sir. Copy? So ana lang. So based sa atong guide karon mo sir. So nagpakita jud diri ang three eight eight no, based sa three eight three sa adlaw. Copy mo sir? So if ever ako, kanila akong ihatag sa inyo ha. Based sa atong guide mo sir, pwede gyapon mo mag eight three din ha. So basin kagapon siya nga guide balik na alas singko. So based sa eight three na amoy eight three seven diri. Okay? Ug diri sa sa six six three ka gani ha. So naamoy nara. Napod moy eight six three. Copy? So ako kanilang if ever ako additional na to. Kana lang ha. Pang seven three eight. So copy mo sir? So kana lang ako ah. So imo kalimot pagsubay sa guide ni Press Vlog mo sir ha. And syempre sa atong main vlog. Check lang niyo palihog. And then unya around ten or ten thirty ba na, check ninyo ato ang guide para ugma mga sir ha. Check lang niyo palihog, scroll down lang din na palihog mga sir. So upload, upload na tong daan. Salamat, salamat sa inyong kanyang suporta din mga sir. So guide sa junior ato, wish atong kombi, paswerte lagi mga sir. Palihog kog share mga sir ha. So pa dyan nakasubay sa atong YouTube channel, sir, sa Arnie Lumapoy Vlog, subscribe, and syempre i-hit ang notification bell all katong bagtingan dito sir. Ituplok niyo ato na itulo ka choices mo gawas sa pili ang pinakauna katong all. And syempre sa pa dyan naka sa atong community Y C M, click lang ang join button mga sir. And syempre pakipollow lang ako sa instruction.